Nabusog ba kayo?
Hitik na hitik!
Nabusog ka ba? Okay, inhale. <laughs> Exhale. At narito na ang busog na busog.
Alalayan mo pa! Ay, ano tawag dito, yung ano tawag dito, yung
Kaya mo yan,
Guess the bill.
Guess the bill.
Okay.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ngayon ay kakain sa labas kasama po ang buong Team Hitik dahil triple celebration po ito. Bali, birthday po ni Idro noong March 28, si White naman po ay March 27, at si Da po, yung anak po ni Haisen, ay March 25. Ay pag-iisahin na lang daw po para isang handaan. Ayan po, at si Idro nga lang po ay hindi nakauwi dahil sila po ay may exam. Ay ayaw po niyang umuwi, siya po ay magre-review. Ayan, at kami po ay on the way na. Kami po ay nakapagpa-reserve na sa Lucky's. Doon po kami kakain. Saang barangay na nga yun?
Hindi ko po alam.
Basta yun po ay dito sa Infanta, Quezon. At saan na nga, Dudutski, tayo kakain?
Samgyupsal.
Yun, doon po tayo sa
Samgyupsal.
Yun, basta doon po kami kakain.
Hindi san.
Ayan po sa unahan si Bossing, tsaka po si Milot. At ayun po si Kim, kasama rin po natin. At si Dudutski Nibal, nasa likodan po.
Hello po.
At syempre, si Teo, Mahalan. Ano na yun, mahal ko? <laughs> Teo, mag-hi ka muna dito. Uy, si Teo po'y libang na libang doon sa patak po ng ulan. At may tubig pong dumadaloy dito sa may bintana. Teo, hindi namamansin. At ngayon po'y medyo malakas po ang ulan. Teo! Mahalan ni Lola. <laughs> Eh. Teo! Parang hinihikab ito eh. Inaantok ka, baby ko. Tayo po'y kakaliwa na dito, papasok.
Puntang Alitas. Ba, ito Lucky's agad.
Yan.
Nasa lubong na agad sa atin ang Lucky's.
Ah, ito na agad.
Ano, sino ba ito?
Ayan guys, nandito na po tayo sa Lucky's Unlimited Wings and Samgyupsal. Wow. At nandito na pala si Haisen, si Mother, si Nanay Sonia, si Bobby, hello. Si Mahal, si Andres, si Unto.
Si Dapo.
Hi, Dudot!
Wala, madam.
At si Teo. Mahalan. Hello, Teo. Mahalan. Mahalan. Dito po pala ay tabing palayanan. Maganda po ang view. At nandito po si tatay. Tatay. Para lang po nasa likod ng bahay. Palayanan. Maluang din po pala rito. Maraming table na pwedeng kumain. Ano, order na tayo?
Di ba sabi mo, Daddy, ihiwalay mo yung unli sa hindi unli?
Oo, ako yung sa hindi unli.
Ako yung hindi din unli.
Kaya tanongin kung sino yung mga ano.
Adat malaman natin kung ilan. Ay, tatanungin natin isa-isa.
Sa bagay sila may on the way na ano. Kami po ay titingin na ng ma-order. Nini, ali nini. Ating orderin.
Ate, ito pala po yung in-order ni Naset noon.
Nung nakaraan.
Yung set D, 2.5.
2.5. Si mother po ay nag-order din ng kanya.
Nana yung garlic na, parmesan.
Parang si Kim po may sariling order.
Ganun din po yung sa... Hindi po yung maanghang. Cheese po yun.
Abay, sa Andy.
Nandito na po si Nalea.
<laughs>
May order na kami.
Ah, okay.
Ini, siya galing sa kasal, wedding.
Ah. Oh.
Ay, hindi daw doon kumain.
Ako hindi kumain masyado doon.
Oo. <laughs>
Ako'y nagtiis. At talaga nila ang itong, oh yes, dito ako babawi.
Dito ka babawi.
Kaya maraming maraming salamat po. <laughs>
Si Lea po ay may pa-birthday kay White.
Yan. Salamat.
Kay Kuya White. Ay, di syempre meron din akong pa-birthday kay Dapo.
One.
Happy birthday!
Wow!
Baon. At saka kay Idro.
Wow! Thank you so much!
Konti lang po yan, pandagdag baon.
<laughs> Salamat, Lea. May sobre ka pa.
Birthday mo, kuya?
At may pa-birthday din ako kay Dapo. Happy birthday, Dapo! At ito ay from Ma'am Gloria. Happy birthday!
Salamat po!
Mag-aral na mabuti.
Narito na po ang karamihan. Wala na lang ay si... Ah, narito ang chulas. So, kagwapo lang.
Ang wala nila ay sinabunso.
Ayan. Maraming maraming salamat, Ate Nels. So, ito yung parang pa-blowout ni Ate Nels sa pamamagitan ng mga kasipagan ng ating kapatid, Ate Lea, Ate Janet, ng Kuya White, Bekene Man. Iya, ito yung sasama mo na ano. So, ito ba'y parang balik pa sa salamat ni Ate Nels. Kaya, sabi ni Ate Nels, kahit anong orderin mo ay, ano kaya? <laughs> Thank you.
Thank you po, ate. <laughs> Thank you, ate.
Welcome. Ako ang dapat magpasalamat sa inyo. Kay Lea.
Oh, especially kay Ate Lea.
Oo, syempre kay Lea.
Nababasa ko yung comment. Buti na lang, Ate Nels, at may kapatid kang matatalino. Leia and Janet. Sabi ko, aba, mami, napadikit na yung pangalan mo.
<laughs>
Napatawa na kami.
Alam kong pinaghandaan mo at hindi ka kumain sa kasalan.
Opo, ako ay nag-host sa event, sa wedding, pero talagang ala-alala ko itong araw na ito. Nakita ko nahihilo na hindi ako kumain. At ang ginawa ko, binalot ko na lang yung kinain ko. Kaya pagluluto ko bukas si Kuya ng lechong pinaksiw. Pa-birthday ko sa kanya.
Wow! <laughs> May sinaron.
May binaon na lechon at
<laughs> Ayan na po ang mga chulas. Si Teo po ay ayaw nang pumayag na kalong-kalong. Gusto po niya siya ay nakababa din ng kanya. At palakad-lakad po.
Hi, Teo, hi!
Hi!
Hi, Teo. Say hi.
Tito Andres!
Oh, let us walk. Say.
Hi, na ganun.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Say hi, hi!
Gusto sumama kay Andre.
Meron na pong isinerve na ramen. Ayan po, yung ibang mga order ay, ano yan?
Kimchi.
Kimchi. Sige, mamaya.
Ito yung ano, chopstick challenge na ni Kim.
Ay, ako hindi na marunong gumamit.
Ay, chopstick niya.
<laughs> Salamat at may kutsara.
Ay, may kutsarita na pala.
Ako po'y titikim na muna ng ramen at ako'y nag-order ng ganito at ako'y gutom na. Naalala ko hindi nga pala ako nagtanghalian. Ayan po, at ang order ni Mother ay chicken wings.
Ramen.
Chicken. Ayan po, at saka po may ramen. Kami po ay nag-aantay pa po ng iba pa pong mga order. Ayan guys, at pray na muna tayo habang siniserve pa yung iba.
Tayo manghihipa ng chopstick. Okay po. Pray po muna tayo.
Pray muna po.
Tahimik po muna tayo.
Oh, tahimik po muna, tahimik.
<laughs> Liban sa nagluluto na. Nakakasunog ah. <laughs> Okay, let us remember that we are in the loving presence of God as we pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hallelujah, Lord God, we thank you and praise the Lord for this beautiful day that you have given us, Lord, that we are gathered today here as one family. Unite us and bind us with your love, O God. At nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa blessings na patuloy po ninyong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin, most especially for Ate Nels. And lahat po ng mga naging dahilan upang magkaroon kami ng ganitong salo-salo ngayong hapon, O God. We acknowledge, O God, that you are the source of all blessings, O God. And we claim that you will continually bless each one of us so that we will be a blessing to others too, O God. And Lord, this food on our table, hindi po ito magiging posible kung hindi po dahil sa inyong generosity at sa inyong Kabutihang loob, O God. So maraming maraming salamat po. Bless us na kakain ng mga pagkain ito upang magkaroon kami ng kalakasan, Panginoon, karunungan, at mapagsilbihan ka every day of our lives. Pakalinisin niyo po ang bawat pagkain na aming iluluto at kakainin ngayong gabi as we all pray. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Yay! Kain na na! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Happy birthday sa Ate Janet ay March Day.
Ay, oo nga pala.
March 7.
<laughs>
Sa 1 month celebration. Pero okay lang, nag-celebrate na tayo.
Ah.
Ang nano natin na yung mga last week, itong halos 1 month.
O, sige, kain na na po at nagluluto na. Ay, oo.
Pwede po magpag-
Ayan guys, at kanya-kanya na pong luto. Kanya-kanya na pong luto. Ayan.
Thank you po.
May lettuce na kayo diyan, mahal.
Ay, wala pa.
Wala pa.
Thank you po.
Tayo magpapad na. Welcome.
Wala kami lagayan.
Ah, manghingi kayo. Luluto na po sila.
Oh, may ano naman oh, yung ano yun, parang hindi kayo mahirapan.
Magpad pa tayo ng lettuce.
Thank you.
Magpad ka pa ng lettuce. O, ba't wala pa kayo sinaklang?
Wala pa kaming lettuce.
Saka rice tayo, rice.
Ay, yung rice nakapagpad na ako.
Sabi na po, kain na na tayo.
Pwede na ako magluto.
Yes.
Ayan, dun
Dalawa dito. Saka may mangkok ba kayo?
Kain na na po. Galit-galit muna.
Apo.
Ay, oo.
Kailangan ganun kaboy na eh. Baka
Nanay, wala pang binibigay. Ay, nagsabi na ako.
Ako dito.
Pasensya na po't kami magugulo. <laughs>
Kukuha pa ako ng ano.
Lima pa daw pong rice ko, wala po.
Happy birthday, Mino.
Wala tayo mo.
Wala pa. Kain na. Kumain kami.
Pwede na niluto na yung mga
Kanya-kanyang luto.
Kumain ka tayo ng kumain.
Kain na ako sa boso.
Nakain si Bobby.
Mamaya pa si Bobby. Kain tayo.
Sige. Wow. Parang kayo walang nakasaklang. <laughs> Ah, white.
Oo nga.
Parang wala kayo nakasaklang. Oh, ah.
Tayo lang ang... Ate Sid, baka masunog ah.
Kain po tayo.
Ako.
Kain po tayo.
Sarap.
Gusto ni tatay yung kimchi.
Ah, nagustuhan ni tatay.
Abay, oo.
Masarap yung kimchi. Tatay, patry nga po ng kimchi.
Masarap nga. Ate na, kain na.
Mami, ito wala pang kanin.
Oo, tatay.
Ano, palakasan natin ng konti o tama lang?
Tikim nga ako na yun.
Init. Yan mo sa lettuce.
Bagay, ang liit ang mga ito. Ganito.
Ayoko. Thank you. Ay, sino pa may gusto ng rice?
Oh, rice.
Kayo, order
Dito.
Ikaw ba?
Sino pa may gusto? At ako yung order pa.
Nasa boso, rice pa.
Sige, rice pa ako, ate. Ate, ate, ate ko.
Kanin. Sino pa? Emil, dapat ay kinukuha na yan, oh.
Bilis, pwede pa. Bye.
Bunso, pero ng gunting, bunso.
Gunting.
Meron pa ng tagayan at ito na yan, ah. May tagayan dito.
Sige, bigyan mo dyan sa tabi. Yan yung isa, may papalaman mo itong mga ito. Kimchi na may meron kayo. Oo. Yan lang sa tabi.
Ay, yun ang gusto ni Teo.
Dito sa tabi.
Ano na nga parang kuya?
Teo.
Matikman natin.
Cheese, ano cheese?
Lutuin na natin yun.
Eh, hanay mo nga kayo.
Bobby, come here.
Ito pa, hingi nga po tubig.
Kayo pala yung kinukulang diyan, eh, kami natin, hindi nila makahinga. Joke lang.
Nagkakagulo na yung mandalaw pala doon eh. Tahimik lang.
Tubig pa. Sino pa may gusto? Sabay mo na.
May ano pa dito, chicken. Sino may gusto ng chicken?
Nakasalubong ko, why?
Saan sila ngayon?
Gusto ng chicken, daron pa.
Kababala nila.
Ay, sa schedule nila ngayon?
Nakasalubong namin. Parang wala na. Pero sasabi sa'yo.
Ay, naluto na nini.
Para...
Wala na yata namang apoy.
Ano ate?
Wala nang apoy ito, ah. Paano maluluto?
Ay, hindi, pwede ipasok na.
Pinatay na.
Buksan mo.
Ito ano ba to?
Oh.
Kuya, paano po ito?
Ano pa ito?
Okay. Kain po.
Okay, Ate Lea. Ate Lea, sa'yo naghanap ako pa.
Thank you, Ate Nel.
Nabusog naman kayo.
Salamat. <laughs> Sobrang busog. Salamat sa experience.
Din doon.
Tapos na rin po silang kumain. Busog naman kayo.
Yes.
Busog na busog. Thank you, Ini.
Magkano sila? Oh,
Kumusta? Nabusog naman kayo?
Aba,
Thank you po. Sobrang busog.
may tinubo ka rin doon.
Kamusta? Nabusog naman kayo?
Sobrang busog. Salamat, Ate Nels.
Salamat, Ate Nel. Sobrang busog kami.
Oo.
At nakakatuwa dahil tayo ay nakakalabas ng ganito.
Ito yung mas masarap. Bukod na tayo ay busog ng ating pinagsalo-saluhan, pero busog tayo. Tayo magkakasama, bonding. Thank you very much. Parang ang susundan daw ito, si Bunso daw naman. <laughs> Ay, hilo. Bunso, ito yung charge mo dito sa <laughs> ito, yan. Kaya Ate Nels. Salamat. <laughs>
Parang nahihilo ko. Ay, oo. Nahihiya.
Gusto mo rin ng pineapple, bunso?
Ay, hindi, joke lang. Ako lang eh. Sa nanay, nanay kayo po.
Ikaw, nanay, gusto mo po?
Baka gusto niyo nanay. Pineapple.
Pineapple.
Si tatay.
Tatay, gusto niyo pineapple?
Tatay, pineapple. Gusto mo rin
Sino may gusto ng pineapple?
Bakit may nilano
Si Teo.
Ikaw, Leia, gusto mo pineapple?
Nanang pampunas nito. Milot, pampunas.
Well, ikaw, pineapple daw.
Ang alin?
Si Punite.
Ah. <gasps> Nabusog ba kayo?
Hitik na hitik! And we are the Team Hitik! Tinatanong mo ba ako? Busog, ito naman yung aking... Oo. Puputok mo.
Sinabi kong nabusog ba kayo? Sasabihin nyo?
Hitik na hitik.
Nabusog ba kayo?
Hitik na hitik.
Nabusog ka ba?
Paano
Okay, inhale. <laughs> Exhale. At narito na ang busog na busog. <laughs>
Alalayan mo ako, Becca, sa likod. Alalayan mo na ako.
Hindi na makaimik ng <laughs>
Alalayan mo pa!
Oh, ay, ano tawag dito, yung ano tawag dito, yung
Kaya pa
Guess the bill.
Guess the bill.
Oh, guess the bill.
Guess the bill.
Ay, nakita ko na, eh, nakita ko na.
At kung sino maka-guess na yan ay siya magbabayad. Guess the bill.
Okay, ikaw, Buso, how much? Ikaw.
Sa akin ay...
Meron bracket.
Nakita mo ba? Nakita mo?
Hindi pa.
Ay, huwag mo silipin.
Magigis ka din dapat.
Mag-guess ka rin.
Ay, Nasilip na.
Sinilip mo na.
Pero yung hula ko kanina, oh, nasilip ko na. Pero kanina, nag-usap kami ni Nini. Ay, meron akong sinabi kay Nini.
7K.
Ay, malapit-lapit.
Wow.
Oh, ay, di Nabanggit na.
Ay, sukli.
Nabanggit ko na eh.
Mga
Kinainan. Okay, guess the bill.
Guess the bill. 4-5. 4-5.
Laila.
5. 6. 6 plus.
Abo, dapat sa...
Oh, dapat ay 6 na.
6,300.
Ikaw ba?
Set. Ay, si Val. Ilan sabi mo?
6,550.
7.
Ako'y naalam ko na rin.
6-8.
6-8.
Oh,
Oh, nanay.
5K.
Kapit na magbabayad.
6-8. Sino 6-8?
Hindi, siya yung pinakamalapit.
Sa pinakamalapit, si Val. Oh, congrats! Si Val, ang nagwagi. Oh, Val.
Ikaw pinakamalapit.
Ay, tinungin!
Dapat libre mo!
Pakita mo, pakita mo.
Ah, mas malapit ang
Wow, congrats! Ikaw magbabayad.
Pero hindi, sabi ni Ate Nels, ang pinakamalapit talaga yung siyet, konting-kunti daw. Kaya di, siyet pala talaga.
Iya.
6-8.
Magkano yung
Mas malapit pa rin yung sa akin.
Hindi, magkano yung sa iyo? Hula.
7.
50 lang.
Sayang. Ikaw na pala ang pinaka...
Dumi na sa
Ito pala yung ano, hulaan. Kung sino yung pinakamalapit sa presyo ay siya magbabayad.
Much, much, much later.
Ayan, uwi ang time na po. Uwi ang time.
Ay, kasya naman yata si Natita.
Sige, kasya yan sa likod. Ayan guys, at pagkatapos po sa Lakis, ay may lipatan pa dito sa amin. At kanina ay nagpabili po si Bossing ng Alfonso, ay hindi na inom doon. Kaya dito daw po, dito sila nagtagay. Akala ko na dito si Becca.
Ay, may laro siya. May laro.
Ah.
Oo. Kaya kami na lang muna. Ito yung sakto. Ito yung pampatunaw eh.
<laughs> At si Laila po muna ang bantay kay Teo. At nanonood po sila kay Teacher Rachel. Kami po umuwi rin agad at si Nini po ay may research. Buseng, tayo maagap bukas. May lakad tayo. May lakad kami.
Na.
Alumni.
Wow!
Elementary.
<laughs> Oo nga. So kayo bukas ay may ano, may sakay. Yun.
May alumni tayo.
Oo, yan.